Aya. Hello.
Thank you sa Monica.
Disappointed ba?
I'm disappointed.
Kasi nakikita kita kasi sa Facebook, napapanood ko. May nakita akong parang tawag dito. Nung makita mo yung di sa profile pic kasi maganda eh. And then suddenly, nung nag-open cam na siya, sabi mo scam.
Hmm.
Trending ngayon yun eh. Nakikita ko sa Facebook.
Bakit kinapakit pala niyo
No, I'm from Mitsubishi Caloocan. I work sa Mitsubishi Caloocan.
Ah, ilang taon na si ma'am?
45. O, di ba?
45 ka na?
May dalawa na akong dalaga, ka-18 lang nung ano, bunso ko.
Mm, mm. Pwede pa 'yan.
<chuckles> Grabe siya.
Mm. O bakit? Hindi na ba pwede?
Hindi. Pwede naman, kaya lang kasi mas okay yung wala, sakit lang sa ulo.
Hmm.
Pero kung may darating, why not, 'di ba?
Kung may darating man guys, ha, huwag niyong kalimutan magdala ng lana.
<chuckles>
Ilang taon ka na single?
Ano, 2 years na. 2 years pa lang naman.
2 years. Pero may balak ka pang mag-jowa?
Mm. Sa ngayon kasi wala kasi yung last relationship ko masakit sa head eh. Puro ano. Sa trabaho ko kasi karamihan yung naging jowa ko kasi medyo mahihigpit. So, ayoko ng ganun. Hindi ako makapagtrabaho mabuti. Lalo sa ano sa trabaho ko, 'di ba kailangan naka ano ka, malawak network mo, nakikihalubilo ka kung kani-kanino. Eh ayoko na seloso, yung may makausap ka lang kliyente eh. May ibang ng kahulugan sa kanila.
Hmm.
Okay.
Alam mo ang diskarte diyan, para hindi sila mag-isip?
Thank you sa compliment. Ano?
Bago ka umalis, pagurin mo muna.
<chuckles> Ganun ba yun?
Para hindi na makapag-isip, matulog na lang.
Hindi kasi yung last ko LDR yun.
Ah, LDR, ah. Baka hindi mo pinakita.
Mm. Every 2 years pa umuuwi, kaya ang hirap.
Oh, tapos? Hindi nakasilip?
Eh, din ganun pa rin, mahigpit, lagi nakamonitor. Kaya nakakasakal.
Hmm.
Ngayon lang kita nakita dito sa TikTok, kala ko sa FB ka lang.
Ano, ano?
Ngayon lang kita nakita dito sa ano, sa Orange App ba to? Kasi yung ano, yung trending mong reels, doon ko nakikita sa Blue App.
Hmm, mm.
Actually, pangalawang account ko 'to. Yung isang account ko is 700,000 followers pero na-ban kasi.
Ay, bakit? May nag-report.
Oh, ganun talaga. Yung mga tao na alams na.
Sad.
Huwag ka mag-alala.
Huwag mo kasi ine-entertain ang inggit. Dapat maging happy na lang sa mga tao kung umaangat sila. Ganun dapat.
Ganun talaga ang buhay.
Mm. Negativity yan eh.
So, di ka naghahanap.
Hindi naman. Kung may darating, why not? Kung wala, edi okay lang.
Palitan natin 'tong programa natin ng ano, Maritesan.
Kasi masaya naman ako sa dalawang dalaga. Anong gusto mo?
Wanted sweetheart man ito, madam.
Ha? Ano na ulit?
What? Wanted sweetheart.
Wanted. O sige, hanap mo ako kung may magtsatsaga.
Ilang taon ka na, Tinay?
23 po.
23.
Panganay ko, 20.
Oh. Gusto mo dumede sa nanay mo?
Cougar.
Wala naman sa edad yun eh.
Hmm,
Basta responsable.
Ayaw mo, ma'am, sa kanya?
bata.
Okay lang po, okay lang po.
Ay.
Wala bang mas matanda sa akin? May mga viewers ka bang ganong edad?
Bata pa daw, sir. Di
Yung 50, 50 pataas.
Oo, kasi sa age ko, mature na dapat, di ba?
Bata pa yun, ma'am. Di pa kumpleto ngipin?
Dumedede pa ata. Nagbe-breastfeed pa. Ano po ang trabaho niyo?
Nandito po ako sa ano, DE,
DE?
Anong DA?
Department of Agriculture.
Agriculture.
Mm. Ano ka dyan, kuya?
Watchman po.
Watchman?
Mahilig sumilip to, ma'am.
Kaya, mamboboso.
Watchman. Sir, may anak na si ma'am, sir. Okay lang sa'yo? Single mom na ito.
May ano din ako, may anak din akong dalawa, pero matagal na hiwalay.
Ilan na anak mo, ma'am?
Ah, pareha. Dalawa.
Oh, dalawa.
Parehong babae.
Ang pinagkaiba kasi sa babae at lalaki, no? Kapag ang lalaki nagkaroon ng anak, may experience, gumagaling. Tama?
Yeah.
Ang babae, pag nagkaanak,
Tama po.
nagka-experience, lumuluwag.
Okay lang yan.
True.
Importante, ano, magkaintindihan kayo.
Mhm.
Tapos walang tinatago.
Mm.
Hmm.
Mm. Baka naman, sir, dito ka lang single ah.
Ma'am. Parang sasama ka nito, ma'am, sa pagligo.
Ah, hindi. Open yung account ko.
Hindi kasi marami na ako naka-encounter na client na ganyan.
Sabi niya daw.
Sasabihin sa'yo, single ako, single ako. Tapos once na i-release mo na yung unit, may excess baggage, dala-dalawa pala yung jowa. Maraming ganyang mga lalaki.
Ganito kasi yan, yung kalibin ko noon, nandyan sa ano, ibang bansa. Hindi na umuwi.
Nakahanap na doon.
Oo, parang gano'n na nga.
Thank you, Sam.
Mm.
So,
Taga saan po kayo?
Gano'n ka nakatagal single? From Bulacan po ako. Thank you sa mga nagbibigay ng...
Ah, sobrang layo.
Taga saan ka ba, kuya?
Kasi Mindanao ako. Mindanao.
Mindanao, ang layo nga.
Hmm.
bakit? Ikaw pupunta sa lalaki?
Hindi, kung mag-e-effort siya, why not? Kung magiging okay, why not, 'di ba?
Oh, siya naman yung magpoproblema nun, hindi naman ikaw.
Ay, oo.
Abroad nga, eh, nakakapagtiis ako yung pang Mindanao lang. <laughs>
Tama, tama.
Sir, ilang taon ka na, sir?
43.
43. Nakakaisa pa?
Ay, kahit apat, kaya pa.
Mukhang praktisado ka, sir, ah.
Panty pa
Matigas pa yung tuhod.
Hindi na ako naniniwala, praktisado ka pala eh. Kung talaga single ka, dapat wala. Hmm.
Eh, praktisado nga kasi yung trabaho namin dito eh palakasay eh.
Mm. Baka tuhod lang ang malakas, ha?
Bakit? May tinatrabaho ka ba dyan?
Oo naman, kasi nandito nga ako sa ano, DE. Alam mo ba yung DE?
Thank you, Sam.
Ano ba?
Yung,
Department of Agriculture.
opo, opo. Yung nagmamanage ng mga farmers kung paano gumawa ng palay, paano magparami ng hayop katulad ng baka, kalabaw, kambing, kabayo, ganyan.
Hmm. Bo. Ma'am.
Ah, so kayo yung nagbibigay, parang nagbibigay ng training dun sa mga tao, sa mga farmers.
Yes po.
Ah.
Yes po. Oo.
Ma'am, ilang taon ka na ulit, ma'am?
Pero taga saan talaga yung Mindanao?
Ma'am, ilang taon ka na, ma'am?
45 ako. Matanda pa nga ako sa kanyang 2 taon eh.
Hindi mo na kaya o kaya mo pa? Kaya mo pa?
Baka mapag-aaralan pa.
Diyos ko, baka padamihin ka nito.
Huwag kang mag-alala. Pag ako
Instinct naman kasi yun. Ano ka ba? May ano sa edad naman namin na yan.
Sabi niya daw, nagpaparami daw siya ng hayop tsaka halaman, ma'am eh. Ngayon, baka yung paparamihin niya, hindi hayop halaman, kundi tao.
Malamang.
Hmm.
Mm.
Malamang yan. Pwede na.
Oh, sige, i-follow yung isa't isa.
Pwede na.
Oo, follow mo na ako, papalo kita. Naks.
Paldo.
Basta kukuha ka sa akin ng sasakyan ha, magre-repair ka din sa akin.
Paano ba?
Scammer.
Mitsubishi. <laughs> Mitsubishi.
Scammer to.
<laughs> Nag-promote eh.
Scammer.
May mga nagiging client ako sa banda dyan. Maraming kumukuha. Davao, Leyte, Cebu. Mahal daw kasi sasakyan dyan sa gawin.
Okay na?
Ah, sige po. Thank you sa pagpapaakyat.